Ayan mga kanoypi. Bumili rin pala ako ng ano, ng egg tray. Halagang one seventy-four yan eh. Tapos kunin natin tong pinamalengke ko. Ay, yung tubig. Tara na mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Lalabas na naman kami ni Mia. At dito nakagarahe na naman mga kanoypi. Dito sa tabing bukid. <laughs> Ayan, ilalabas na naman natin. Pinapainit ko na lang yung makina niya mga kanoypi. Yung ibang parts niya madumi. Pero napunasan ko na yung mga upuan mga kanoypi. Yung sidecar napunasan ko na. Dito lang kay Mia yung ano, uh, madumi. Saka ang panahon ngayon, umaambon na naman. Aga-aga umaambon mga kanoypi. Tignan nyo naman yan, yung langit. Makulimlim talaga. Ayan. Yung kabukiran ngayon. So, yan. Ayos na mga kanoypi si Mia. Bali, lalabas na kami. Sana makarami tayo ngayong araw para may pang-allowance na naman, no? Alright. Ayan mga kanoypi, may pasayro na tayo, pambuhay na mano.
Ay, nong.
Pastry. Sige sir. Okay. Saan tayo madam?
S M ano?
Ay sir.
Thank you. Thank you, madam. Ang ganda ng buhay na mga ano natin. Isandaan mga kanoypi, oh. Ganda ng buhay na mano natin. <laughs> Pampaswerte. Thank you, Lord. Thank you, thank you, Lord. S M. Ayun, kumita na naman tayo ng twenty pesos mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Sunduin na naman natin si Auntie A B. Tay!
Oh, magandang mo mapantay ko manigi niya rin yung hospital. Sexy car. Sexy
Wen, antay.
Mapatabi di ba datag sumata.
Kaya niya ko niya.
Pakupit pagkupita ni di isngay nga ni taba ni di ka na na hospital ka nun.
Ay, Jay. Di taga kwa?
Buwan di ano ah.
Oo.
Di nga nalo magdi nga ano.
Wen.
O nag kara hospital di nakalumag tumag kami.
<laughs> Wen, antay. Ayan mga kanoypi. Natid na natin sa Auntie A B. Hanap na tayo ng pasayro naman mga kanoypi. Sige ate. Ayan, may pasayro tayo mga kanoypi. Madam? Saan?
Gazebo.
Gazebo. Thank you.
Ayan, kumita na naman tayo ng fifty pesos mga kanoypi. Gas lang tayo dito. two fifty unleaded.
Ano sir, two fifty?
Oo.
Pwede. Sir, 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 may sir tayo dyan.
Ayan mga kanoypi. Nakapag-gas tayo dito ng two fifty. Dito sa Centrum. Alright. Chicken.
Okay, madam. Manok pie. one sixty-two. Duwalaan mo
Dua lang. Pura mo'y katanayan lang. Okay. one sixty. Kabilang. Ayan mga kanoypi. Bumili rin pala ako ng ano, ng egg tray. Halagang one seventy-four yan eh. Tapos kunin natin tong pinamalengke ko. Ay, yung tubig. Tara na mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, palabas na naman tayo. Tapos na akong nagpakain ng aking mga alagang manok eh. May ulam naman na kayong pang pananghalian na binili. Tinola si Missus So labas na tayo mga kanoypi. No. Tara madam.
Sa Odessa po sa tabi ng S M.
Tapat ng eh, sa tabi ng S M.
Po.
Kasi, dapat G S M ako manang. G S M. Pag shopping kayo, di ba? Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng seventy pesos. Yung isang pasahero ko bumaba na doon sa may Adesa. Tabi ng S M. Ngayon, tignan natin kung kukunting nakaparada dyan. Pipila tayo mga kanoypi. Ayan, kunti lang sila. Pila tayo dito. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita na naman tayo ng fifty pesos. Kuha natin sa paradahan.
Nanay ta kuya. Nanay ta. City Plus kuya.
Adam?
City Plus.
Ayan. Ayan mga kanoypi. Binigyan naman tayo ng fifty pesos. Pasahero natin galing Bakag.
Ang sa kalipatak kay kandadok niya makarwa. Sige ta pagibalik ta. Pangkali.
Ya dyan, te, urahin ka jay.
Uy, uray na iway. Kapag kay niya sa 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 panak wala.
Ayan mga kanoypi, natid na natin si Auntie Ivy dito sa kanyang inupahan. Pero antayin natin at ihahatid pa natin doon sa may Sacred Heart. Siservisan natin ngayon. Right. Holiday pala ngayon mga kanoypi, kaya ano, walang masyadong pasahero at marami yung ano, namasadang tricycle dahil walang coding-coding. Kaya yan, buti na lang may service pa rin tayo, no? Antayin natin sa Auntie Ivy. Magpapalit pa lang daw mga kanoypi. Right.
Ano po?
Alas mo.
Oh, the beauties.
Rich na?
Uy, cat cat.
Yan po, one hundred po yan.
Eh, barbaro nga eh.
Opo, bago lang po. Ito po, nasa likod.
Sabi mangala
Magaganda po yung mga yan.
mangala mangala ka duwa duwa sa
Dalas mo, daan mo.
nga kita man.
Balat po yan, sir. Malambot po pag sira. Yung mga yan, balat lang po yan.
Butas mo lang tagalat sa basyon pa diyan niya. Kagawad.
Dua.
Naglas
Then anya pa anya pa.
Ito.
Ay, di po. Rich, madam.
Uy, sabi ba? Wow.
Ha?
Anya nga di mabaling nga pag nakatay ma'am, mabaling nga makatay.
Dati barbaro Saka saka dati barbaro na.
Ato ito, pwede na.
Yun nga na, ante.
Ito malambot naman na po. Bukas lang naman na ako.
Ay, mga laksama ti may sapay ka nga. Sige.
Ante.
May mga lakmat na. Tapos sa ba, saan yung kapitas sa ba?
Ito pang kain na, ma'am. Ito lakatan po. Lakatan po ito yung mabango. Pero ito yung latundan po.
Wow.
Ito po,
Ay, nagbaba. Ay, dati lang. Ay, tama kaila. Ay, tama na mabalin din dyan.
ito pwede na. Pangkain na po yan.
Mabalik ka ron.
Wow.
one fifty, one
Tuyo, madam, tuyo.
Ma'am, one forty-four na po yun. one forty na lang po.
Nya mga dito.
Pera po.
Peras na, madam. Ante.
three four one.
Tatlo one hundred na po.
May tao ka to.
Kailangan na kanon kanon niya kita kita makal makita to ni Dios.
Todo. Mabalin nga
Kita man mga mag, mga lakatit kita talo ano.
Talo.
Yeah.
Mabalal magkita, madam.
Sige lang po, pili lang po, di mami.
Chut churut chut churururu.
Okay. Okay. Ay, thanks God.
Ito dayta.
Satan, ma'am, te.
Yeah. Sa yeah, oh, sige, dalawang kiyat-kiyat.
Dalawang kiat-kiat, ma'am.
Mano iket-ket yo?
Bali, one, three hundred, two hundred, sir. one hundred, one hundred. three hundred. four forty po lahat.
Ano to pretties na?
Ah, sige po, ako nang.
Lockdown.
<laughs>
Ay,
Ante.
Litik ko na.
Ada jay pa ko ayo prutas yo.
Tara. Ay, oh, sige. Tama na kasi naluto ito ito may dalain ko paninda. Ako.
Ah?
Kita man di di naluto ta nga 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 luto niya anti marimi ata. Uri ano dati kangkong ni inggisa dati ko ako dati zaman pati sa iba iba. Nandito kita ko.
Naibuhusan na. Eh.
Basta na.
Thank you, ante. So,
Wait, anda do pa ito tinaluto nga lagi na naluluto nga balbalo na.
need to doon. Paspasan nyo, ante.
Hindi hindi na anak ko, anak ko.
Tudon.
Oh, sige, thank you anak ko.
Thank you, ante.
Ito na biga manang.
When?
Ay, mulan na. Wanantay. <laughs> Nagtrapalak pa eh. Wanantay. Ayan. Tara na mga kanoypi. Bale, binigyan naman tayo ng three hundred ng T V mga kanoypi. Sa pag-service natin sa kanya na pumunta ng ano, hospital. Dinalaw niya yung kanyang pamangkin eh. So yan. Hanap ulit tayo ng panibago. Yung banda? Ha? Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng forty pesos.
Saka magayam. Abay, ati ka nga kung kontraksyonan.
Aman, nakalkalpas ko lang.
Mayaman ka ti mabikal. Ah.
May na may may ta mayat.
Mabibig ka nga, mayaman no ka sa
Uy na, this.
Ay, nakaeskwela man ang kami. Hindi dyan ka lang. Kaya tayo kagawa.
Ay, naapo ko siya.
Ano, Jay?
Magbayad kan.
Thank you, madam. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero galing sa paradahan. Pang last trip na natin yun mga kanoypi. Uwi na ako, magagarahe na tayo. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog at magsha-shoutout na naman tayo sa inyong lahat. So sa nag-comment kahapon na vlog ko, uh, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisan na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Mary Pabroa ng Canada. At syempre shoutout ko na rin kay Kuya Jubel Jimenez Kaluya ng Canada. Shoutout na rin kay Shaunan T V, aka Jonald ng Taiwan. Ayan, shoutout sa'yo dyan. Shoutout na rin kay Tams and Chase. Shoutout na rin kay Rodolfo Borge Albiado. Shoutout na rin kay Jeffrey Ladrera ng Zone three ng Quezon. Ayan, thank you so much pre sa laging pag-abil ng mga itlog na paninda ko. Ayan. Shoutout na rin kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin mga kanoypi kay Loar Cubal. Ayan, shoutout. Shoutout na rin kay Tropang Ilocano. Ayan. Shoutout na rin kay Uncle Felipe Santiago at kay Uncle Stevie Doc from Bitis, Pampanga. Shoutout na rin kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Shoutout na rin mga kanoypi kay Batang Pasaway. Ayan. Diyan na naman nagtatapos ang ating shoutout. Kung gusto mo ring ma-shoutout yung pangalan mo, just comment below lang mga kanoypi. At pag na-replyan ko yan, susunod nun, shoutout na. So, salamat mga kanoypi sa pagsama na naman ngayong araw na to. Sa panunood nyo, sa no skip ads sa ginagawa nyo. Maraming maraming salamat. Uh, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong video na pasada vlog <laughs> content natin. So, Ayan. Dito ko muna tatapusin mga kanoypi, no. Kita-kita tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.